Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mahigit three point four milyong halaga ng shabu nasabat sa Montalban, apat na suspect arestado. Kampanya laban sa abusadong online lending apps inilunsad. four hundred lending firms kanselado ng S E C. D O H nagbabala sa pagtaas ng dengue cases ngayong tag-ulan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasabat ng pulisya ang tinatayang limang daang gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng mahigit three point four million pesos sa matagumpay na buy-bust operation sa Barangay Geronimo, Montalban, Rizal kamakailan. Arestado ang apat na suspect na kinilalang sina alias Joji, trenta anyos, at Chacha, twenty-nine anyos, na pawang high-value individuals mula sa Rodriguez, Rizal. Gayon din sina alias J P, thirty-nine years old, at Dondon, thirty-six years old, na tinuturing na street-level individuals mula sa Baras at San Mateo. Nakuha sa kanila ang limang knot-tied at limang heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng iligal na droga. Batay sa investigasyon, sinasabing mula sa Pasig at Taguig ang pinanggagalingan ng kanilang supply. Ang mga suspect ay nasa kustodiya na ng mga otoridad at sasampahan ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Pinalakas ng pamahalaan ang kampanya laban sa abusadong online lending apps sa tulong ng P N P C I D G, P N P A C G, S E C, N T C at P A O C matapos ang sunod-sunod na reklamo mula sa publiko. Tugon ito sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na unahin ang reklamo ng mga biktima ng pananakot at panggigipit. Sa ulat ng P A O C, mahigit thirteen thousand na reklamong natanggap mula Abril hanggang Mayo ngayong taon. Kasabay nito, kinansela ng S E C ang rehistro at lisensya ng halos four hundred lending companies sa bansa dahil sa kabiguang magsumite ng audited financial statements, general information sheet at iba pang ulat. Ayon sa mga opisyal, malinaw ang mensahe, hindi palalagpasin ang mapang-abusong lenders. Dagdag ni Undersecretary Gilberto Cruz ng P A O C, panahon na para panagutin ang mga abusado. Patuloy ang legal assistance sa mga biktima habang pinapalawak ang aksyon upang masigurong ligtas ang publiko laban sa ilegal na pangungutang online. Muling nagbabala ang Department of Health o D O H sa publiko sa muling pagtaas ng kaso ng dengue ngayong panahon ng tag-ulan. Ito ang naging pahayag ng D O H kahit na nakapagtala sila ng pagbaba ng kaso ng dengue noong mga nakalipas na buwan. Mula May four hanggang seventeen, nakapagtala ang kagawaran ng five thousand nine hundred dengue cases na mas mababa ng labing dalawang porsyento kumpara sa six thousand seven hundred seven cases mula April twenty hanggang May three. Ngunit inaasahan ngayon ng Health Department na lolobo ang mosquito breeding ngayong panahon ng tag-ulan. Samantala, nangunguna pa rin ang strain ng dengue serotype three na may thirty-three percent of tested cases na sinundan naman ng serotype one na nakapagtala naman ng twenty-seven percent cases. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.